So, ingon ani ka kasagbot ang buyo. Kana ako nang gihagbasan na siya, mao nang klaro na nang kuan dinha, punuan sa nangka. Itong niaging semana ako nang gilimpyuhan na ganahan nako na, oh, ugaw kaayo, sagbot kaayo diri, oh. Diri sagbot kaayo ni akong gi kuan, gilimpyuhan ni siya. Ana gipang putol nako na mga pinutol, oh. Grabe katag-as ng mga kahoy. So i-restore nato ang kanindot sa buyo sa una nga kanindot kaayo diri puy-an. So mo nang naa ta karon dinhi aron nga sugdan ang paglimpyo sa buyo. Sagbot kaayo, no, laya na gani nang akong limpyuhan. Oh, kana lang.